Si EBOY, binuo ni Gabriel para sa kanyang mga pangarap, naging mitsa ng galit ng kapatid na si Miguel. Sa pagkasira at pagbangon ng kanyang pamilya, si EBOY ang naging proof na walang imposible sa huling dalawang linggo.
Huwag po kayo susuko, Tatang.
Tang! Tang! Mag-usap pa tayo!
Si Ria, pinuntahan niya ako dito. Miguel, tingin ko alam niya.
Ngayong alam na niya na ikaw ang investor niya.
Makakahanap ako ng butas bago niya matago lahat sa akin.
Naalala ko na. Lahat. Ang pamilya ko, yung aksidente, naalala ko na.
Patutunayan ang power ng katapangan.
Tara, hanapin natin agad si Papa Gabriel.
Kotse, tulong!
Mas magiging maaksyon ng adventure.
Nasaan ang robot? Saan mo siya pinadala?
Isang batang robot na may kuryente sa mata. Kinuryente na tong kasama ko at pati ako.
Mukhang nakita ng alaga mo, Gabriel.
Hindi!
Ba't mo ginawa yun? Hindi ako yun, ha? Pero parang ito yung tinutukoy nila. May kagaya ako.
EBOY, ang huling dalawang linggo after T V Patrol.